Oh, mangutana sa kamo gauno kami ngani sementeryo. Adi kami kay mamikit kami ng tarpaulin na politiko. Kay na amo in kabatian, damo kuno hin mga flying voters. Naman anhi kami kay amo ini siya buldoson. Boat Street, 40 mil ang isa. Bitaw lain pa ato. Alam mo ga tinuod gani na tuyo, anhi kami sementeryo kay magsuga kami ng kandila, kay gapasalamat kami kay ipadamgo kami ng 3D. Oo, gapasalamat kami kay tanan kami nga pildi. Gahatag pa sana nga pildi na sabay kami ini. So yadi, magmantener na kamo inin Hansel ha. Ako na ini abrihan. Oy, gayod. Lamang. Yadi Sprite. Ini si nanay isab, inkasakitan sab ako ini nanay, kay nanga kuno pagadaginot ko pa ini pagkaon na patayo, tarawa. Inkasakitan ako, glaw na ka ko joke. Kay daa sa pangaon nito ng rumigas. Bayluhan ko kay iton kuman ng press cracker or dragon seed para magkitop-kitop iton sila. Dili sa iton bawal. Dapat gani iba natin ito sila pangao kay para mato nila iton Hansel. Dili sila hidlonon. Human na lamang siya ipamastar. Ako, abay gid ako gihapon niya tiyabon. Kay iton lagi pagadugpatan ko pa iton makaon. Kuman kami panaw sa kautaraw, nay. Aw. Kumanda. Eh, iye, iye, iye. Iye, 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 eh. Tagbaw, ano haw?